Kaliwa't kanan ang sunog na nirespondahan ng BFP ngayong araw sa ilang lugar sa Maynila. Kabilang riyan ang isang residential area kung saan milyong-milyong pisong halaga ng ari-arian ang naabo sa sunog. May report si Mark Fetalco.
Kita sa videong ito ni Paul Versoza ang malaking apoy na sumiklab sa loob mismo ng kanyang inuupahang bahay sa bahagi ng M. De La Fuente Street sa Sampaloc, Maynila kaninang umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, gawa sa light materials ang magkatabing apartment kung kaya't mabilis na kumalat ang apoy at itinaas sa ikalawang alarma ang sunog. Wala namang magawa ang mga residenteng nasunugan kundi maiyak matapos walang maisalbang gamit.
Paglabas ko po dyan, yung case sa ilaw po, may umapoy, biglang umano sa amin, umagi yung apoy. Kasi usok, pumasok na sa loob sa amin. Kaya siguro, kaya di na po kami makapag labas ng mga gamit.
Wala po kami nasalba. Basta ang importante po, yung nanay at tatay ko.
Wala namang naitalang nasugatan sa insidente habang inaalam pa ang sanhi ng sunog. Aminado naman ng BFP na bahagyang naantala ang pagdating ng mga bombero sa lugar. Kasalukuyan kasi nilang nirerespondihan ang sunog sa isang commercial residential area sa Lakandula Street sa Tondo, Maynila.
Ano kasi malaki na nung dumating yung responders natin, medyo tumaas na. Saka light materials po ang involved. One thing pa, galing kami doon may ongoing na fifth alarm sa Divisoria, ng Divisoria. Kaya yun ang medyo cause na yung delay ng response namin medyo na-delay.
Ayon sa BFP, nasa 16 ang sugatan habang tinatayang aabot sa 3 milyong piso ang halaga ng mga nasirang kagamitan.
Confined space, tapos ang involved, mga plastic sa third floor. Kaya mahirap mapasok, tapos ano pa, yun ang close yung penetration namin.
Sa tala ng Manila Fire District sa unang linggo pa lang ng 2020, hindi bababa sa 10 ang bilang ng mga sunog na sumiklab dito lang sa Manila. Kaya patuloy pa rin ang kanilang paalala sa publiko na paigtingin ang ibayong pag-iingat at disiplina sa loob ng kanilang mga tahanan.
Minsan karamihan kasi dito kapabayaan. Dapat palagi tayong isaisip yung seguridad palagi ng ating bahay. Na kailangan pag nagluluto tayo, binabantayan natin. Pag nag-charge tayo, dapat bantayan natin.
Mark Fetalco para sa Bayan.
Samantala, may bago ng pinuno ang Bureau of Fire Protection o BFP. Matapos sumapit sa mandatory age of retirement si outgoing BFP Chief Director Leonard Baniago. Pumalit sa kanya bilang BFP Officer in Charge si Fire Chief Superintendent Jose Embang Jr. Kanina, sinagawa ang turnover ceremony sa dalawang opisyal kung saan pinangunahan ito ni DILG Secretary Eduardo Año. At ayon sa kalihim, patuloy ang pagpapalakas sa BFP maging sa gagawing modernisasyon sa naturang ahensya.
We need this modernization program. Sabi naman ng Pangulo, gusto niya makita itong, hindi pa naman tapos yung term ng Congress, no, hanggang June pa sila. So sana maipasa itong modernization program for Bureau of Fire.